Ooh, sarap.
Meron na naman tayong naispatan na masisipag na kabataan na mas pinipiling dumiskarte habang tinatrabaho nila yung kanilang mga pangarap. Ito nga yung magkaibigang dalawang rapper na nagtitinda ng masasarap na rice meal na mas madalas ay tindero at pag may oras ay gumagrind bilang rapper. At ang nakakatawa nga dito ay suportado nila ang isa't isa. Yung isa ay tagabantay at tagaluto sa kanilang pwesto. At yung isa naman ay taga-deliver at umiikot sa lugar nila. Kaya naman pag nakita nyo at napadaan sa inyo ay malaking bagay na yan pag bumili kayo kahit isang piraso. Pero isa lang yung masasabi ko, napakamura ng food trip nila pero quality yung lasa.
Bossing! Ayun o. Bossing, nakita ko kasi itong food trip mo eh. Ano yung mga ibinibenta mo rito?
Meron tayo dito, bossing, chicken fillet with fries and drinks na din siya, bossing. Tsaka meron pa tayong crispy patty, nuggets, Shanghai. Puro with fries and drinks na yung boss, 99 to 109. 109.
Uy, napakamura. Pero bossing, bago natin tuloy yung video na to, ano nga pala pangalan mo?
Ako nga pala si Dames po.
Dames, ayun. Balita ko, rapper ka daw.
Sa gabi po, pagtaas ng trabaho.
Sa gabi. Sige nga, give me some beat.
Bigyan mo ko ng beat.
<laughs> Okay, boss. Anong oras ka nag-open dito?
1 po hanggang 11 ng gabi po.
11 ng gabi. Daily?
Daily po, daily.
Daily.
Araw-araw.
So yun. Saan nila naman malulocate tong napaka-solid mong food tripan mo?
Dito lang, bossing, sa Barangay Pinagsama, Phase 1, Block 13. Makikita nyo po Habitat.
Habitat.
Doon lang po yung ano, Habitat lang.
So ito yung pinaka-landmark, Habitat.
Opo, yung Habitat.
Okay. Ikaw naman, bossing, ano pangalan mo?
Gatdan.
Gatdan. Pero tol, hawig ka talaga ni Enigma, no?
Oo, si Enigma yan.
Eh.
Sa kaliwa.
<laughs> Ayun, oh.
Ano ba ni Enigma? Representing Muntinlupa.
Pakilala ka.
Pakilala ka.
<laughs> Ayan. Yeah, boss. Pa-order ako nung ano nyo, food trip nyo rito. Yung bestseller mo rito, boss.
Pre, bakit ba pala Muntinlupa? Sa Taguig tayo, magkamali tayo. Ba't palit Muntinlupa, representing Muntinlupa? Sa kaliwa, representing
Taguig.
Magpakilala ka.
<laughs> Ayun, oh. Thank you, bossing. Enigma. At ito na nga, mga kuys, tikman na natin yung kanilang napaka-solid na chicken fillet. Yan. Siyempre, yung magpapasarap dito, yung kanilang gravy. Ayan, oh. Woo. Pwedeng isabaw. Yan. So, tikman natin, mga kuys. Grabe, oh. Sabi mga kuys, oh, napakakapal. Sarap.
Yung gravy pa lang nila mga kuys, talagang panalong-panalo na. Tapos may kasama pang fries. Sa halagang 109 pesos, eh talaga naman napakasulit na nito. Sarap. Panalo. Sarap ng fries. Tapos tikman naman natin yung kanilang patty. Ano? Sa halagang 99 pesos mga kuys, meron ka ng patty dalawa. Tapos may fries pa, tapos rice. With drinks. Panalo. Grabe ah. Solid din to ah. Grabe, sarap. Sarap nung ano niya talaga, gravy. Panalo talaga. Pa. Tapos lagyan natin fries mga kuys. Yung fries pwedeng pang ulam. So tikman din natin yung kanilang nuggets for only 69 pesos with rice. 10 pesos each naman pag wala. Grabe, sarap ng gravy nila, promise. Siyempre, may kasamang drinks yan. Sarap. Lemonade. Ah, solid. Kaya sa mga gustong pumudrip dito, pag napadayo kayo dito sa may Phase 1, Barangay Pinagsama mga kuys. So, tapat lang sila dito ng Habitat. Open sila dito ng 1 PM.
4.
Open sila dito ng 1 PM hanggang 11 PM mga kuys yan. So, pag online naman, PM nyo lang yung kanilang Facebook page yan, yung Tag Meal. So, paano? Magpo-food trip na kami. Hindi ko na patatagalin to.